Wow.
Ano pa?
Meron makanya
Dahan-dahan yung tip mo.
Eh, eh.
Wala mo pinagkakatulpak din panyipit mo. Ito niya lang huli.
Wala mo.
Ali.
Wala mo. Uy, ka na mo.
Punta ko na si tita.
Dali mo, dali.
Pabren mo may pa. Makanya.
Kaya na lang eh. Oh. Akin na, akin na, akin na. Alis ka na eh. Nakakagulo.
Marcel, um umawa ka kay Daddy.
Uy, meron nga naman sa loob na yun.
Ano mapusin mo?
Ano yun ito? Ano ito? Sus Maria Joseph.
Ayun yung tayo ng buko shake, ginagawa pa ako dyan.
Si Daddy meron?
Hindi, na lang ako.
Busog na ba, di ba?
Wa, wata,
Oh.
Wala yun.
wata, what?
Oh.
Wata, what?
Galing.
<laughs>
Ilaw.
Alin?
Ito, may ticket.
Iilaw siya, oo, ganun. Sige.
Ba't ganon?
Ha?
Ba't ganon?
Ha?
Sa airplane? Tama ka doon, may passport ka.
May passport ka rin sa likod yun na lang.
Oh, gusto pala ni Kuya yung soup eh.
Oh, yun, yun.
Ay, paborito niya pala talaga yung soup.
Kami.
Ganyan siya. Maraming kanin.
Gusto na ako.
Oh, dapat mag-behave ka para makasakay ka ng airplane. Huwag kang malikot.
Malikot kaya kaya hindi ka sasama na ano.
Mag-behave ka.
Pupunta ka doon eh, kaso malikot ka.
Oh, sa July, daling kita.
Ayun, muna, mabasa pa yun ha. Hindi pa pwedeng ano.
Hindi pa.
Hey,
Pakabait ka, ha? Uy. Bella. Pakabait ka, ha? Papa, bibili kitang ano, ha? Bella.
Tawag ka.
Kinakausap kita eh.
Kinakausap ka. Ano po yun? Dali mo, kinakausap ka. Oh. Ulit-ulit siya yung kain. Kabigay.
Bye-bye na kami.
Oh, bye-bye.
Bye-bye. Hmm.
Makayaman.
Oh, kiss mo na si mami.
Oh, bye-bye na, ha?
Kiss mo na ang kilikili mo, kilikili.
Titi.
Pakili, pakis mo yung kilikili.
Let's go.
Dinilat mo?
Baba ko na yung ano.
Chu, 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 chu. Chu, chu, chu. Ma!
Oh, cereal na naman, cereal na naman kilikili mo.
Bye-bye, Ma.
Pakis mo yung kilikili.
Mami, namimiss kita kung wala ka na.
Hmm. Ay, dugo. Oh.
Kukunin lang niyo yung bag.
Oo, tapos sasakay sila sa bus. Yung katulad noon.
Bibili ka ng chocolate.
Diba?
Papabili ka ulit ni Ice.
Aray, aray, aray. Aray ako meron.
Mm, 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 mm. O, yung bag, yung bag.
Aray ako meron.
Mm.
Sige, Marcel, kaya pa bye-bye.
Chu. Chu, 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 chu,
Oo.
Oh, bye-bye na, ha?
chu, chu.
Ha?
Oh, babay na, babay.
Ow. Chu, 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 chu.
Pakabait ka, ha? Pakabait kayong dalawa, ha? Pakabait kayong dalawa, ha? Oh, bless na kayo, bless. Oh, bye-bye.
Oh, sige.
Bye-bye.
See you. Si Mami uuwi na din, ha?
Hindi
Ha?
Oh, thirty days lang si
ikaw
O,
Mami.
bate.
anong bibili natin? Magbili tayo.
Ay, nahulog na, no?
Oh, teka, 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 teka.
O, tara, bibili.
Oh.
Nay, pabili dat.
Oh, pasok na kayo.
Ako yakin.
Ay, takoyaki na, oo. Oh, pili.
Chu.
Ah. Sara mo na yan, eh.
Sige, sige, saray na. Bang kanita.
Pate.
Sara mo na yan.
Bye-bye.
Oh, bye-bye.
Kailangan.
Pate. My God.
Ba't hindi mo na naman ako bate?
Love you, Mommy. I love you, Mommy.
Bye-bye, ah.
I love you, Mommy.
Bye-bye, ah.
I love you, Mommy.
O.
Bye-bye.
Bye-bye.
Makita kita sa July, ah. Mag o, sige, o, sige.
Malapit na naman yung July, ah.
Bye-bye na rin.
Ano tambas, ay?
I miss you, Mommy.
I miss you.
Ah.
Oo, ma.
Bye-bye.
Mommy, I love you.
Love you.
Ba't may butas ang dito?
Oh, love you.
Ba't may butas?
Oo.
<laughs>
Sino nang butas?
Sige na, love you.
Sino nang butas?
Pakabait kayo, ha?
Eh, sino nang
Ayan ang bus.
Wala na, ano lang yan, nasugat.
butas yan? Sugat?
Sige na.
Ba, huwag kayo mag-aaway, ha? Ha?
Ay, tambus ni Mai.
Huwag kayo mag-aaway, ha? O, sige, bibili ko kayong tosto. Ha?
Talaga, tinda.
O, sige na. O, sige na.
Ako gusto ko Elsa, ano, Barbie.
Oo, sige, Elsa siya.
Elsa Bar or Barbie.
Oo, sige.
Gusto ko Elsa.
O, sige, ikaw, Captain Jack.
Gusto ko yung Barbie yan ng Elsa.
Oo, sige, sige, pagbalik, ha?
Bye-bye.
O,
Bye.
Oh, bye-bye.
bye-bye.
Bye.
O, sige, sige.
Okay.
Bye-bye, Daddy.
Oh, bye-bye na.
Bye-bye. I miss you.
Bye-bye. Okay.
I miss you, Daddy.
I I miss you. Um, I love you. Um.
Yeah. Bibili namin kami.
Oh, tara, bibili tayo. Tara.
Kuwari na ulog yung candy mo. Me. Kuwari ko kuha mo yung candy mo. Tulak ko di baby umiyak ka. Kuwari na ulog.
Mabait Butchoy!
Ay, Chichay! You can give me, baby. You cannot. Uy! Tumbling. Kawawa yung cat. Nagpigil. Nagpigil. Sorry na ba yung candy niya? Sis Kelo, ano?